Eto naman mga naging ganap sa pagbili namin ng upuan at lamesa para sa aming computer set para kay Wear Me, of course. Kaya heto, panoorin nyo!
Hi guys! So galing kami Davao Doc for my reading na sana sa result. Kaya lang hindi namin namalayan na Sabado pala ngayon and hanggang 12 noon lang sila. Anyways, okay lang din naman kasi doon pala sa kinuha naming result kanina para sa bahay na lang sa check-up ngayon or sa pag-reading ng result ay meron pala kaming nakalimutan yung CBC ko pala at ngayon pala ako nakunan. Tingnan nyo. <laughs> Pero anyways, mga 4 to 5 hours lang naman ang result at pwede namang i-email. Ang schedule kasi ni Doc Joyce is TTHS. So babalik kami probably ng Tuesday, aagahan na namin. And kompleto na din yung result at the same time. So ngayon, 'di ba, bumili tayo ng complete set ng computer kahapon na worth 26,500. Pero may dinagdag kami doong headset, mouse, hard drive, tsaka wifi dongle, Bluetooth. Oh, marami tayong idinagdag. Tapos yung hertz from 75 yung basic sa 26,500 naging 100. Then yung storage niya is from 250 naging 500. Ngayon, bibili tayo ng table and chair and yung mga kailangan pang envelope and so on, mga lagayan ng documents namin para hindi siya mapariwara. Pariwara! Mamaya ipapakita ko dahil ipapakita ko for today's video ang setup natin and ano yung look niya sa bahay. Hopefully magustuhan nyo. Actually, pang gaming type siya na pang aesthetic na pang office. Technically, ang gusto lang talaga namin is pang office, pero gusto din namin na may halong gaming look and halong aesthetic look. Prone sa madudumi yung white, pero di ako kakabahan dyan dahil alam ko na mas maarte pa sa akin yung asawa ko, so hindi niya hahayaan na madudumihan yung unit natin. Anyways, punta kami ng mall ngayon. Bago yan, pupunta muna kami ng LNA. Babalik kami doon para magbigay ng orders. Eto, para sa kanyang Josawa. Sa LNA pala yung may-ari is from UM din. Then ako from UM din. So eto, nag-order siya, tas ibibigay natin doon kasi sabi niya kasi kahapon, wala siya today sa kanilang office. Doon sa pupunta natin ngayon kasi magta-travel sila family. So iiwan lang namin ito doon. We're here. So hatid ko muna to, guys. Hello! I'm back. Thank you ha! Bye! Andito kami ngayon sa Gmall, sa Home and Beyond. So guys, may sinusubukan kaming upuan dito, oh. Pwede naman daw maglaro dito, oh. <laughs> Bibili din kami ng lamesa para sa computer natin. Ito yung look niya. Yan.
Kung makapagtas naman si Madam, parang batang aliw na aliw talaga. At hindi pa nga siya nakontento, ginawa pang playground dito.
Ito yung napili namin. Pero bibigyan kami ng bago. This one. Sinadya namin mahaba para paglagyan namin yung printer namin sa waybill. Tsaka ayan, may pa-secret code yan dyan. Pero bago yung ibibigay sa amin dito. Tsaka yan, oh, mga pwedeng lagayan namin dyan ng mga documents. 950 lang delivery fee? Ah, sige, sige.
Tinuruan na kami kung paano i-change pass yung code doon. And now we're heading to Pepper Lunch kasi kakain kami ni Habi. Magde-date na muna. And after nito ay uuwi na kami kasi ihahatid na yung in-order naming lamesa and chair. Maaga kami matapos today. Mag-TikTok dito.
Isa talaga to sa paborito kong kainan dito sa Davao, Japanese siya.
Matagal.
Tagal nga lang ako matapos sa sobrang init. Kailangan pag pumunta ka dito, hindi ka super duper gutom. Kasi mapapasok talaga dila mo.
Ayun kay Habi. Next guys, punta tayo dyan. Tuko-tukuya. So, eto yung napili namin dito, lagayan ng mga docs namin, tsaka yan sa resibo.
Next is printer.
Eto yung nabili namin, Epson. Mas mura kasi yung ink niya and may ink na yan siya kasama dyan. If ever man, maswap mo yan, hindi rin siya mag-fit in. So, malalaman mo na hindi talaga siya para dyan. Meron pang dalawa another. And if maubos na bibili kami ng bago, ang sasabihin lang namin is yung code niya, 003 or yung, ayan, L3210. Ayan naman yung yellow tsaka yung cyan para may guide lang tayo. Ayan na siya guys. Ayan, eto na. Nandito na kami sa bahay. Nahatid na yung lamesa, yung printer na nabili, tsaka yung upuan, tsaka yung computer set na nabili namin. So ngayon isi-set up na namin siya. Ayan guys, tapos na, na-set up na natin lahat. At sa mga naghahanap ng computer dyan or laptop, nako, kay L&A na kayo kasi aside sa hindi kayo iti-take advantage kung wala kayong alam sa mga gadget or what, mga specs and so on, doon tuturuan kayo and mas mapapadali. Kahit ilang years pa yan, pag bumalik kayo doon, may papaayos kayo or magpapalinis, deep cleaning, ayun, makakales ka pa, okay? And ready na tayong magtrabaho sa ating Wear Me slash parang gaming look <laughs> and aesthetic look. Ayun, ang kulang na lang ang bahay. Aw. Ay, sana, sana, sana ibigay. Ayun lang. So that's all for today. Bye!
Siyempre, bago talaga totally mag-end yung vlog natin for today's video ay kailangan ma-update ko muna kayo dito sa ginagamit kong product na maaaring makatulong sa bukol ko sa aking breast. So ngayon yung paunang araw natin.
So far, magaan siya sa pakiramdam at totoo nga yung sinabi sa nagpahiram sa akin nito na kapag na-blow mo yan sa mukha mo, maaantok ka talaga.
Ay, sige, gaya ba? Sorry yung VO may background na blower kasi nagbo-blower kami ngayon habang nag-VO ako.
Sa level number 1 pa lang, mainit na siya, but tolerable lang naman, basta wag mo lang ipirme. Kailangan i-move mo siya kasi pag napirme siya, mainit na. Excited na ako sa anumang magiging kalabasan nito. Ang dami din kasing testimony sa product na to. May natulungan na stroke, meron din kamay na nagalaw na, tsaka paa na nakalakad na. And pwede din ito i-blow sa water ng mga newborn babies. Sa mga hindi nakakatulog or nagkakaroon ng insomnia, pwedeng pwede to. Tingnan nyo ako dyan. Lagi talaga ako nagyoyon, pero hindi ko na ipapakita lahat kasi mapapahaba lang video. Basta kapag nadaanan kayo ng blower sa breast ko lang yan ha, pero lagi talaga ako inaantok dyan and after nakatulog talaga.